Nababahala na ngayon ang P D E A B A R M sa mga nagsusulputang dami ng mga namonitor na nagbebenta ng illegal na shabu na resulta sa kanilang sunod-sunod na ikinasang operasyon at intelligence report na tila ba dumoble na kung ikukumpara sa mga nagdaang taon base na rin sa mga intelligence report na kanilang natatanggap. Ang nakakaalarma pa, di lamang kalayuan sa isang unibersidad nangyari ang pinakahuling transaksyon.
Tatlong linggo po natin itong uh, uh, niluto itong trabaho na to. Uh, ito po ay patunay na meron po talagang uh, dami ng droga dito sa siyudad natin. Dahil kamakailan lang, yung isang gabi, nakahuli tayo ng malaki, nasundan naman nung isang araw, at ngayon na naman po. So, pinapaalalahan po natin lahat ng mamamayan ng Cotabato at uh, kasama na rin po ang buong B A R M, kasama na rin po ang mga ating mga residente na maging mapagmatsyag tayo. Dahil uh, under threatened na yung ating lugar, dahil sunod-sunod po yung malalaking nahuli natin. Alagaan po natin ating uh, membro ng pamilya, lalo na po yung kabataan natin, dahil ito pong nahuli natin ay napakalapit lang po sa isang kilalang paaralan.
Sa pinakahuling operasyon, pasado alas onse kanina, nahuli sa ikinasang buy-bust operation sa isang coffee shop ang isang Nuria Kumpo na residente ng Bagua at isang Ricky Abdul na residente din ng lungsod. Itinago pa ng sospek na babae ang nakumpiskan suspected shabu sa isang tinapay na may kasamang palaman na tila galing sa isang grocery. Nakipagtagpo sila sa isang coffee shop malapit sa Notre Dame University, kung saan ang pinakatarget ay ang katransaksyong babae na magbebenta sana ng dalawang bulto ng suspected shabu na tumitimbang ng one hundred grams sa halagang one hundred eighty thousand pesos sa poseur buyer ng P D E A. Kapag nabenta ito sa komunidad, nasa six hundred eighty thousand na ang street value nito. Dito na nahulog sa patibong ng P D E A B A R M ang dalawang mga suspect. Todo tanggi ang dalawang mga nahuli.
Inutusan lang po ako.
Ah, paano, ano ang mode ng utos? Paano daw?
Sabi, ihatid ko ito kasi bigyan kita.
Ganon? Magkano ibibigay sa'yo?
Hindi pa sinabi, basta bigyan lang daw ako.
Ilang beses ka na nautusan ng ganito?
Ngayon pa lang. Eh,
Ah, ngayon pala.
Pamasero po, sir. Ay ba sideline sa bukuan?
Hmm.
Ba sideline.
Kayo ba nagbitbit dito? Nagano?
Di kuan na ka pinakyaw ko, sir, si pama naman papakyaw ba na no? Sideline.
Ah, sa motor.
Sideline ba mo pakyaw?
Oo.
Ayon pa sa P D E A, tila nagdoble kayod ang mga dating nasa illegal na industriya matapos ang mahabang panahon na kumalma sila. Patuloy na inaalam ng ahensya ang dami ng illegal na droga na nakakapasok sa rehiyon habang sinampahan na ng kaukulang kaso ang mga nahuling suspect. Mula dito sa Cotabato City, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!